Hindi bayabas yan.
Papaya to eh.
Papaya, sabi mo bayabas.
Oh, namalay ako eh. Ito inog na papaya.
Kumakain ka ba niyan?
Ha?
Kumakain ka ba niyan?
Ha?
Kumakain ka ba niyan?
Ah, ilaw eh. Matigas. Tulola.
Ano? Tulula?
Tulolang manok.
Tululang manok. Sino magluluto nito?
Katulong ko.
May katulong ka?
Oh. Meron akong itip eh. May itip ako eh.
Akala ko wala eh. Hindi naman soft drinks yan eh.
Pulbura.
Sting yan.
Hindi. Sting.
Oh. Ano ba?
Para hindi ko sting, lalakas ako.
Oh. Ah, pampalakas ba yan?
Oh, papalakas ako sa gabi. Ito dadamitin ko.
Ah.
Oh.
Dami mong alam talaga, Vandam. Mabilib na ako sa'yo.
Okay. Ito, mura lang. Pulbura. Tahong lima pa.
Ano?
Mura lang. Pulbura. Sting. Tahong lima, 15.
3, 5, 15.
Oh.
Ah, 15 yan.
Oh.
15, hindi lang. 15 ba yan?
Hindi, mamuda ng palastas eh.
20 ata yan eh.
Ha? Mamuda ng palastas eh.
Ah, muder ka ng palastas.
Oh.
Sige.
Oh.
Sige pa. Anong kaya mong sabihin dyan sa sting na sinasabi mo? Eh, yung iba, ano yan?
Ano to?
Ano yan? Basahin mo nga.
Ah, Doturek.
Ha? Ano?
Doturek.
Guturik? Anong guturik?
Doturek. Ah.
Ayusin mo para malaman nila.
Ah, Doturek.
Guturik. Baka Gatorade, hindi guturik.
Doturek. Ano yun? Pulutan yan. Burrito ko yun eh.
Eh, ano, nakakita ka na naman. <laughs>
Pulutan?
Bayaw.
Ah, bakit bayaw?
Bayaw kita eh.
Ah, bayaw din kita.
Ha?
Bayaw din kita. Kita pulutan natin.
Ha?
Pulutan.
Pulutan.
Ah.
Bakit? Inom ka ba, Vandam?
Lulutuan mo bayaw.
Oo, iluluto kita, bayaw kita eh.
Oh. Oh, para sa akin.
Oo, luluto kita, pabayaw kita.
Oh, sarap yan ha. Oh, pakbet, Vandam. Kumakain ka ba ng gulay, Vandam?
Oh, paborito, pakpet.
Sige, sige.
Ah, maganda.
Luluto kita.
Roti mo yung sarap, sarap yung luto ko bayaw ah.
Baka, oh, baka ayaw mo ito bayaw.
Ah.
Hindi ka kumakain nito?
Oh, oh, bayaw.
Ah.
Imposible. May kita kong malaking yapas. Ah.
Bayabas?
Oh.
Saan?
Ayan yung bunga.
Patingin.
Oh, ito siya. Punta natin.
Saan yung sinasabi ni Vandam na bayabas? Ay, hindi bayabas yan, Vandam!
Ha?
Hindi bayabas yan.
Payat to eh.
Papaya, sabi mo bayabas.
Oh. Namalay ako eh. Ito inog na papaya.
Kumakain ka ba niyan?
Ha?
Kumakain ka ba niyan?
Ha?
Kumakain ka ba niyan?
Ah, ilaw eh. Matigas. Walang inog eh.
Ang dami no.
Ang dami. Walang takaw.
Tataw. Anong tataw?
Matamis.
Takaw.
Sitaw. Kakao o sitaw.
Oh, meron takaw. Beri itong takaw eh. Ah, kasi may tip ako.
Ano yung naisip mo, Vandam?
Ah, kana, kuha kong papaya, pantawag, manok.
Wow, pansahog man.
Manok ng kulit puti.
Ah, yung papaya, kukuha ka, sahog niya manok.
Ah. Oh, tapos tulola.
Ano? Tulula?
Tulolang manok.
Tululang manok. Tinulang manok, hindi tululang manok.
Tulola manok.
Oh. Anong gagawin mo?
Pipitasin ko.
Paano mo pipitasin? Maiksi ka.
Ha?
Paano mo pipitasin? Eh, mataas yan.
<laughs> Matangkad eh.
Ama.
Panda ka eh.
Anong gagawin mo?
<laughs> Hindi.
Akyatin mo yung papaya?
Ito, tayo mo.
Itatayo ko, hindi. Matatanggal to pag tinayo ko to.
Ha?
Pag tinayo ko to, ano na yan? Malalanta na.
Lalanta. Huwag mo tapayin.
O ano?
Ayun o.
Anong gagawin mo? Kukunin mo yan.
Pitasin mo.
Ikaw na. Ikaw na. Hindi pa tayo nagpaalam sa may-ari.
Pitasin mo.
Magagalit, pumasok lang tayo dito.
Ha? Pati, di atin to.
Oo, hindi atin yan. Kailangan ka muna magpaalam.
Papa, kailangan papalam.
Paalam ka kay Bayaw.
Bayaw.
Ah, bakit bayaw?
Ah, ipitas ang papaya.
Lagi, kumuha ka na.
Oh, sige.
Ah, kumuha ka na dyan, ha?
Sige bayaw ah.
Ihalo mo sa tinulang manok.
Oh, nalo kong tuyo ng manok.
Yun yung naisip ni Vandam, ha?
Oh.
Gagawa talaga ng paraan si Vandam para makuha niya, oh. Nakakita ng upuan, mga kababayan. Ayos talaga, ah.
Ayos. Nakita. Kuha.
<laughs> Nakakuha ng paraan para oh, ilapit mo. Ilapit mo dito. Oh, sige nga. Saan dyan ang gusto mo? Mga kababayan, no, ang daming bunga. Ay, huwag mo tutungtungan to. Dito kumuha sa banda ron.
Dito.
Hindi dyan. Kasi tutulungan na kita. Oh, mabilis na. Oh. Oh. Ilan? Kukunin natin.
Ha?
Ilan?
Dalawa.
Oh.
Pwede na yan. Ha?
Pwede na?
Ha?
Eh, hindi maganda to Vandam kinuha mo.
Hindi, sa yata. Ito na lang. Ha?
Yun, ang ganda. Ayos ah. Eh, sino magluluto nito?
Ha?
Sino magluluto nito?
Tatulong ko.
May katulong ka.
Oh.
Yabang mo talaga. Sino yung panpangalan ng katulong mo? Saan? Saan yun? Di ko kilala yun eh.
Si Si Yaya.
Ah, si Yaya magluluto ng tinola.
Ah.
Ikaw, hindi ka marunong magluto ng tinola?
Tapos si Yaya, nabigyan ko sahod eh.
Ay, binibigyan mo ng sahod si Yaya?
Oh, 1,000 yung sahod niya eh.
Baka si Daddy Frankie nagbigay, hindi ikaw.
Hindi ako bigay eh.
Ay, ikaw nagbigay.
Oh, sahod niya 1,000 eh.
Ayos ah. Magpaalam ka doon. Magpaalam. Uwi ka.
Ah.
Bakit?
Ate, yung papaya mo, uwi ko na.
Yes.
Tapos tatawag kong manok si Lola.
Oh, iuwi mo na, pati puno. Ah, okay.
Ah.
Yun.
Dagdagan mo.
Ayos ka talaga, VANDAM, ah.
Meron pa plastic ah.
Oh.
Plastic bag.
Ay, kuha ka dyan.
Maisip ka na, VANDAM, ngayon, ah.
Ha?
VANDAM, maisip ka na ngayon.
Oo, oh, meron akong itip eh. May itip ako eh.
Akala ko wala eh.
Sino?
Ikaw.
Oo.
Bilib na ako sa'yo ngayon kasi may isip ka na ngayon.
Pati si Don ayaw mo turuan yung lag. Ako, lag ako araw-araw si Don. Ayaw mo turuan yung lag. Kita salita.
Tinuturuan ko naman eh.
Ha?
Tinuturuan ko pati kumain.
Turuan mo kumain. Ako naman, puro lag ako.
Kain din, mas sobra, mas marami ka pang kinakain din sa kay Jun. Kay Kuya Jun.
Puro kain.
Oo. Ayan. Masarap din yan, VANDAM. Hindi lang manok ang sahog niyan. Sardinas. Saka malunggay.
Sardinas, hindi. Sardinas, malunggay. Oh, pwede na yun.
Oo.
Oh.
Gusto mo yan, kumakain ka rin nun.
Oh, burrito ko yun.
Burrito mo na naman.
Oh.
Pero pag may sardinas saka malunggay sa lamesa, saka may lechong baboy buo, anong pipiliin mo?
Bahala na, ano ba pipiliin ko?
Papaya o lechong baboy buo, anong pipiliin mo?
Papaya, gawin natin gata.
Hindi, kunwari, sa lamesa, kakainin natin, may lechon baboy buo, saka ito, sardinas, saka papaya, anong kakainin mo?
Oh. Papaya, sardinas. Oh, pwede na yun akin.
Hindi mo kakainin yung lechon baboy buo?
Panturot lang.
<laughs> Isang taga lang.
Oh, tataga lang.
Ah, hindi ako naniniwala sa iyo, VANDAM.
Pare,
Na isang taga lang kakainin mo lahat lechon baboy buo, nakaraang gabi, nagbigay si Kuya Fred. Dami mong kinaing balat.
dati diet ako eh.
Doggy.
Parang tiyan ko, hindi na bunda, hindi malaki yan. Ikaw malaki yung main eh.
Tinatakpan ko na para hindi makita. Eh, ikaw.
<laughs> Pareho tayo malaki tiyan eh.
Eh, ikaw. Eh, sus, laki. So, yun, mga kababayan, yun na nagsabi si VANDAM, may nakita po siyang papaya, kaya nagsabi siya sa akin na may isip daw siya at kumuha, mga kababayan, ng papaya.
Gumawa pa siya ng paraan kasi halos hindi niya maabot yung nasa taas. Kinuha niya yung upuan tapos dinala niya. Galing mo, Vandam, no?
Oh, galing ko.
Mm.
PCB,
Ano?
tate, apagod akong pipitas ng papaya.
Napagod ka sa pagpitas ng papaya? Magpitas lang ng papaya?
Ito ko.
Napagod ka na?
Ito ko, bidbri mo, tito. Tate, na bidbri ko tang pati santon eh. Ako na ang bidbri mo.
Ha? Nilibre mo kong pancit canton? Di ko kinain yung pancit canton kasi maanghang.
Hinahin mo eh.
Ikaw lang umubos.
Hindi.
Tinikman ko lang.
Bidbri mo, tito. Oh.
Sito. Hindi bawal yun kasi may acid ka. Kailangan tubig na lang.
Hindi, tito.
Kakain na tayo. Kung nagluluto si Bayo ng pakbit.
Papet, sige, tubig na lang ako. Bayaw.
Ah, bayaw. Ah, baka
Galing yung niluto mo, bayaw, ah.
alin bayaw yung anong kukunin mo?
Eh? Tubig, uwaw ako.
Ah, sige, kuha kita ng tubig.
Oh, manamig ka, bayaw, ah.
Ayos ka talaga, Vandam.
Ah, malamig, sige.
Nag-utos ka na naman kung sino-sino yung inuutos mo.
Hindi.
Nakakahiya kang utos ng utos.
Alalin ko yun eh.
Hindi mo pwede, nakakahiya.
Papaya.
Oo, bisita lang tayo dito. Tapos inuutosan mo yung may-ari ng bahay.
Bisita tayo.
Wag, nakakahiya.
Ano, para kong amo, para kong boss. Ha?
Hindi pwede yun, nakakahiya. Sabihin nila, abusado ka. Huwag kang utos ng utos. Ah, kami na lang.
Nagalitan si Teragi Tapon ah. Kasi hininay ko.
Oo, huwag ka nang utos ng utos.
Hindi, hininay ko yung drive niya eh.
Ha?
Dito yung drive mo, ayusin mo. Yung dulong, di na lalaglag.
Bakit? Nakita mo ba?
Ha?
Nakita mo ba?
Oo.
Yan,
Anda.
nalaglag.
Oo.
Saan nalaglag? Sa?
Yung sada, biyak.
Biyak yung kalsada.
Oo.
Nilaglag ni Kuya JC.
Yung nalaglag yung dulong, niliko na.
Pagsabihan mo, ayusin niya yung pagdadrive.
Oo.
Buti hindi nasira yung sasakyan ko, no?
Steve, yung drive, di mo ayos yung drive.
Ay, Boss JC.
Oh, papalitan kita ng drive-in. Ako nung drive-in ni Steve. Oh. Pwede. Ano, pahig ka dito eh. Papalitan ng drive-in, pahig ka.
Kapag hinulog niya ulit sa bangin, no?
Hinulog mo sa bangin. Papalitan ka drive-in. Ako ang drive-in ni Steve. Nare, nare, nare.
Kaya Kuya JC, oh, nakita niya kahapon, ha? Yung, kasi mga kababayan, punta kami sa isang lugar. Eh, yung sasakyan namin is hindi namin inaasahan dahil may inawasan si Kuya JC na isang bagay. Sa pag-iwas niya, po, nalaglag po yung sasakyan namin sa kabilang lane niya. Hirap naming inangat, sa kumuha kami ng bagay-bagay, etc. etc. Tayo nakita niya. Kasama po kasi si Vandam.
Steve, nare, Steve, nare. Ako ang drive-in mo. Wala akong sinta.
Ha?
Sinta.
Wala kang pasensya.
Yung
Kailangan talaga sa driver yung pasensya.
sinta yung paniket.
Lisensya. Ah, lisensya.
Sinta.
Lisensya.
Oh.
Oh, kailangan talaga yun.
Kukuha naman ako.
Oh.
Sinta. Parang hindi tayo uli ng traffic person.
Hindi. Sa tabi ka lang ng driver kasi wala kang lisensya.
Nare, yung driver na ako. Ikaw yung driver person. Okay, tanungin mo ako. Oh, anong violation ko? Violation.
Ano violation mo?
Oh.
Sir, wala ka pong piti-piti.
Ha?
Pag pwede ko bang makita yung piti-pitik mo, sir?
Amo ko, papresidente, di Pinas. Oh, pwede. Tatakot ang rapid pote tayo. Ay, ikaw na tayo pote, rapid pote.
Oh.
Amo ko, papresidente, di Pinas.
Amo mo, presidente.
Oh, ito, papresidente.
O, uhulihin pa rin kita.
<laughs> Ang rapote, tanggal. Wala ka ng tanggal. Oh, tanggal ng trabaho, wala ka ng trabaho. Rapid pote ka, tanggal ka na eh.
Pero huhulihin pa rin kita kahit na matanggal kasi ano eh, may nakabidyo tayo eh. May katibayan ako na ikaw wala kang lisensya, wala kang certificate.
<laughs> Pwede, oh, na.
Eh, wala pang, hindi pa maayos yung pagsasalita mo.
Bulong.
O bulol, huhulihin pa rin kita.
Hindi, natanggal ka, rapid pote eh.
Hindi, siyempre maraming taong bayan na makakikita, hindi pwede yun kasi wala kang piti-piti, wala kang lisensya, bulol ka pa magsalita.
Wala akong traffic license.
Oh, wala kang lisensya.
Oh, ganun yun.
Yun yun. Hulihin pa rin kita, titikitan pa rin kita.
Tapos, yung paniket, yung ticket, bigla sa akin, tapos, ako na parang,
Kukunin ko yung sasakyan kasi wala kang lisensya eh.
hindi pwede.
Eh hindi, maglalakad ka pa uwi kasi wala kang lisensya.
<laughs> Hindi, ataw ako. Hindi mo waputan, ataw ako.
Eh hindi pa. Hindi, radyo kita. Eh, huwag niyong palabasin yan si VANDAM, walang piti-piti.
Wala akong puti-puti.
O, yung bulol na driver, huwag niyong palalabasin.
Ataw yung mga sama mo, rapipotan, ano mo?
Ah, ulihin yan, ulihin. Yung sasakyan kulay pula, kulay orange. Yun, huwag niyong palalabasin. Mapupusasan kita ngayon.
Ganun yun.
Oo, tinakbuhan mo siya eh.
<laughs>
Oh, yan mga kababayan. Ito lang.
Mga bayan.
Ano sabi mo sa kanila? Nakakuha ka lang ng papaya.
Nakuha kong papaya. Tapos ang papaya, tatawag ko sa Ginas. Masarap yun.
Yo.
Tapos yung papaya, tunubukas pa. Oh. Mga bayan, tahlaw, taiwit, tahlaw, taiwit.
Ano? Shout out. Taiwi. Anong Taiwi?
Mga paiwit, mga paiwit.
Ah, mga followers. Saka subscriber.
Tahlaw, Ras Abad, Tita Anis, si Rofoy Ripopon, Ripopon, Rofoy Gos,
Sino pa? Sino pa? Sino pa? Sino pa?
Ras Abad,
Yun, mga kababayan.
Titang Anis,
Hindi ko masyado naintindihan yung mga sinabi niya pero kilala namin yung mga walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie kasama si VANDAM at ang buong team. Yan. Ano masasabi mo ulit, VANDAM? Isa pa, gusto ko marinig eh. Yung si Ma'am.
Ripa, Ripo, Rita, Lipipo, Lupo, Lupo.
Oh, si.
Tita Anes,
Yun.
Ras Abad.
Yun, mga kababayan. Yan po mga kababayan, kunting kulitan kasama si Vandam dito sa bayan ng San Carlos. Kasama si Kuya GC Official, Christian. Mga kababayan, magandang magandang umaga po. Bye-bye.